Nag-aya nga pala itong dalawang mag-ama dito sa S M Marilao. At dali-dali silang dumiretso dito sa Yowell All You Can. Dahil mainit ang panahon, gusto nilang magpalamig. Tingnan mo ang saya-saya nila. Yogurt ice cream nga pala ito. At dito sa Yowell All You Can, ikaw mismo ang gagawa ng sarili mong ice cream.
Cream.
Makikita nyo, create your own cup. Nandyan yung step para makagawa kayo ng sarili nyong ice cream. Buti na lang tapos na yung mahabang pila.
Pila.
Sinadya talaga namin na hindi palabasan ng mga estudyante. At syempre, bago kayo gumawa ng sarili nyong ice cream, kailangan nyo muna magsuot ng gloves. So nandito na nga pala ako ngayon sa ice cream machine. Share ko lang, dati nga pala akong tindera ng ice cream sa McDonald's. Pero syempre, two and a half lang yung pag-ikot ko dun sa ice cream machine. Kayo nang bahala kung gaano karami yung ilalagay nyong yogurt ice cream. Dito nga pala, nakadepende nga pala yung bigat na babayaran nyo dun sa cashier. Kung gusto nyo puro yogurt ice cream, eh lugi kayo. Syempre dapat lalagyan nyo ng mga prutas yan. Marami kayong pwedeng pagpilian dito. Merong mango, strawberry, banana, tapioca, blueberries, at may mga candies pa na pwede nyo ilagay. At pagkatapos nyo ilagay yung mga yon, may mga syrup dyan na pwede nyong pagpilian. Chocolate syrup, strawberry syrup, mango syrup, at caramel. At syempre, pagkatapos nyo gumawa ng ice cream yogurt, kailangan nyong pumunta sa cashier para ito timbangin. At tulad nga ng sinabi ko, nakadepende ang bigat dun sa babayaran nyo. Grabe, nagulat ako dito. Naka seventy-five pesos lang ako dito sa ginawa kong yogurt ice cream. Hindi to katulad ng ibang yogurt ice cream na napakamahal. Kaya pala pinipilahan to dahil ang sarap at ang mura pa.
May bata na namang naging masaya ngayong araw na ito. Ano pang hinihintay nyo? Tikman nyo na!